Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. eleven A M na po at syempre po ngayong alas onse ng umaga, abay tutok na rito mga kalaki. Dahil mamimigay po tayo ngayon ng mga lucky numbers sa mga six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakaabang po lagi sa atin. At syempre po, ngayon pong first week na po ng April mga kalaki, abay eto na po mga kalaki ang mga two digit, ang mga two digit, mga six digit lucky numbers na kompleto po na ibibigay po natin para po sa inyong lahat, okay? Kung ready ka na mga kalaki, eto na po, ibibigay na natin sa inyo ang mga masuswerteng six digit lucky numbers. Abay, ang lalaki na po ng mga jackpot mga kalaki, kaya nakakatuwa po na meron kang aalagaan ng mga lucky numbers. Ito po mga tips at mga codes na ibibigay ko sa inyo ngayon. Tutok na rito mga kalaki, sabay-sabay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, at syempre po, ngayon pong uh, alas onse na umaga, sa mga kumakain dyan, sa mga nagpe-prepare ng lunch nila dyan, buksan na ang cellphone nyo, kunin mo na ang mga tips at mga codes na ibibigay ko ngayong alas onse ng umaga. Ito na po mga kalaki ang ating mga ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number thirty-seven, number sixty-five, number sixty-three, number fifty-one, number forty-nine, number thirty-eight, number twenty-five, number twenty-two, number seventeen, at number thirty-three. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number fourteen, number thirty-nine, number eighteen, number twenty-six, number twenty, number twenty-four, number thirty-two, at number six. At ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-eight, number twenty-eight, number thirty-six, number seventeen, number five, at number twelve. Okay, at syempre po mga kalaki, ito naman po ang six digit lucky numbers, one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki, kunin mo na. Number two, number twenty-three, number twenty-five, number nineteen, number thirteen, at number six. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number four, number zero, number one, number three, at number five, at number five. Ayan. At syempre po, ito na po ang six, ang five digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kunin mo na rin. Number eighteen, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-one, at number thirty. Ayan, kumpleto na po mga lucky numbers abroad. Ilista nyo yan mga kalaki, alagaan nyo po ng three days. Ito naman po ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas, kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga Lotto Pilipinas. Pero bago natin ibigay yan mga kalaki, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan po, isearch nyo po Red Parunquin na merong uh, three hundred, uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may fifty-one thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre po, meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede niyo po kaming panoorin dyan mga kalaki. Pwede po kayo mag-request, mag-suggest, mag-code mga kalaki. Pag nakita niyo po na kami po ay, uh, kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki agad-agad po sa mga ano nyo, sa mga messenger nyo mga kalaki. At syempre po tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad. Ah. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months naman po mga kalaki. Kaya automatic po mga kalaki, kapag member ka na sa amin, abay ako magbibigay ng mga tatayaan mo sa mga sa mga lucky numbers mo laban mo sa Pilipinas at abroad. Mga tatayaan mo sa S T L, sa Lotto, sa National at abroad mga kalaki. Abay ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months. Kaya sa mga interesado po na subukan ng mga lucky numbers namin, magpa-member na po kayo. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tutok na rito mga kalaki. Ito na po bago natin ituloy ang ating mga lucky numbers. Abay, ito na po mga kalaki ang mga uh, six-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na. Sa six forty-two, ito na po ang six-digit lucky numbers mo. Number. Uy, yun pa pala. Mga magpapamember po ngayon malaki, mga kalaki, bibigyan ko po ng discount. Ayan po. Sa mga mauna pong magpapamember ngayon pong buwan ng April, magkaka-discount ka para makasali ka na at matutukan, maalagaan ko ang mga tatayaan mo abroad at Pilipinas. Okay, six forty-two, ito na po. Number twenty-one, number five, number nineteen, number thirty-seven, number sixteen, at number twenty-three. At ito naman po ang six forty-five, number thirty-seven, number thirty-eight, number fifteen, number twenty, number eighteen, at number six. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number forty-two, number thirty, number twenty-one, number sixteen, at number ten. At ito naman po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers, number nineteen, number thirty-seven, number forty-three, number forty-five, number twenty-two, at number fourteen. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang six digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na. Number thirty-nine, number forty-five, number fifty-one, number eighteen, number twenty-three, number sixteen. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas onse ng umaga. Siyempre po, takbo na sa mga suki yung outlet maya-maya. Ah. Alagaan nyo po ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay... Ah, ito pala. Happy, happy birthday po sa aking tropa. Ayan po, sa aking tropa kay Daniel at kay ano, Daniel pala, ano to? Daniel Daniel Palasin. Daniel Palasin po ng Bukidnon. Uy, ang layo naman yan. Daniel Palasin po ng Bukidnon at saka po sa mga nanonood po dyan sa mga uh, kapitbahay po namin dyan po sa may barangay Mutia. Uy, hello po sa mga barangay Mutia dyan. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood po. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan. Dito lang po tayo sa Luzon sa may Ayan, sa may Pugo La Union. Hello po sa inyo na naman. Pugo La Union. Uy, nakabasa na naman akong taga Pugo La Union. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Congratulations po. Mananalo tayo. Claim it mga kalaki. Claim it.